Hello guys, andito po tayo sa bagong project, PCC. At medyo mababa po. Tatambak po tayo. Habang nagtatambak, eh, nilalagay po natin ng cabin. At nailagay na po natin ang 5 piraso. Nile-level na po yan. Ayan po. Opposite po ang tayo. Ayan pa po ang ating tatambakan. Itaas, pero mababa na lang po yon. Dito ang tambak sa mababa. Ngayon medyo napantay na po siya. Mayroon po tayong roller, dalawang bobcat, siya po ang nagpapantay nito. Wala na po tayong kinuhang glider. Nasa kalahati na po tayo. May kabit na po natin ang 10 piraso. Guys, ayan, unti-unti na nakikita na ang pagka-level. Ito, malaki-laki pa po yung tatambakan. Ito, nakapagkabit na po tayo ng ilang piraso. 2, 4, 6, 8, 8 piece. 10 po ito. Ngayon po naman ay naglalagay tayo ng masjid. Ayan. Lalagyan po natin ng block, pinapatong lang po natin. Doon po sa cabin na yon, kulang pa siya ng 9 na piraso para maging 40. 31 pa lang po siya. Okay, ito po ang site natin.